Tuluyan ng idiniin ni Pusoy si Princess na mastermind ng kidnapping dahil sa pagbabanta na may mangyaring masama sa anak ni Pusoy kapag magmatigas ito. Hirap man sa kalooban ay kailangan niyang sumunod sa utos ng binayarang pulis ni Divina. Agad inisyuan ng warrant of arrest si Princess at pinapanood pa sila ni Divina, Livy at Jenny at hindi pa nakontento ay kinuhaan pa ito ng video. Nakita ni Mamo ang pag-aresto kay Princess kaya dali-daling ipinaalam ito kay Dado na kasalukuyan namang kausap itong si Lailani na gustong kumpirmahin ni Lailani na kung tama ang kutob niya na may mga tao sa likod sa pag-aresto dito sa kay Princess. Agad pinuntahan nila Dado si Princess na kasalukuyang sinaktan ito ni Charlene at sinabihang walang kwentang tao at isang kriminal. Hindi naman matanggap ni Dado ang nangyayari na makita ang anak na umiiyak at nakaposas na dadalhin ng kapulisan sa presinto. Niyakap ni Dado ang anak at nangangako na lalaban sila. Namagitan naman itong si Lailani at sinabihan si Charlene na may dapat itong malaman. Natanaw naman ito ni Divina at agad lumapit para hindi na makapagsalita itong si Lailani at hindi sasabihin ang pinakaiingatang sekreto. Pagkaalis ng kapulisan, dala si Princess ay sa anong malas na sunod-sunod na lamang na inatake ito si Mang Dado pero hindi man lamang tinulungan ng mayayaman na mga Cristobal at nag-iinarte umano itong si Dado. Naisugod nila Mamo at Lailani si Dado sa ospital kasama si Onse, pero masama ang kalagayan. Hirap man si Onse na sabihin kay Princess ang nangyari sa ama ay kailangan niyang sabihin. Iyak ng iyak si Princess na kahit nakakulong ay ang kaligtasan pa rin ng Tatay Dado niya ang iniisip. Samantala may babala na si Divina dito sa kay Lailani na itikom nito ang bibig kung hindi niya gustong mapahamak ang kanyang anak. Kaya balisa si Lailani habang kasama si Xavier at pinapangako ang anak na panatilihing ligtas. Pero si Xavier ay labis na nasaktan sa nangyari kay Princess na alam ni Xavier walang kasalanan itong si Princess at hindi totoo ang paratang ni Livy at dapat daw tulungan nila. Naantig si Lailani sa sinasabi ng anak na hindi makapangako itong si Lailani ay gagawin niya hanggat kaya niya maayos. Napansin ni Xavier ang pagkabalisa ng kanyang ina at parang may tinatago at may gustong sabihin. Sinabi rin ni Lailani na kailangan niyang makalayas at kailangan niyang sasabihin ang totoo. Niyakap ni Lailani si Xavier na pinapadubli ingat. Sasabihin na kaya ni Lailani ang katotohanan dito sa kay Charlene na si Princess ang totoo niyang anak nang ipinagpalit ni Divina ang kanilang anak doon sa kulungan noon. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.